Madalas ka bang maumay sa mga kinakain mo kagaya na lamang ng barbecue, ng prito, adobo, at kung ano-ano pa? Huwag kang mag-alala guys, dahil ang recipe ko ngayon ay pantanggal umay. Gagawa ako ng homemade atsara. Sobrang dali lang pong gawin neto. Ang kailangan lang natin dito ay 1 kilo ng papayang hilaw, bell pepper, 1 peraso, asin, 1 kutsara, sibuyas, 1 peraso lang, paminta, 1 teaspoon, asukal na puti, 3 kutsara, isang carrot na katamtaman lang ang laki, isang luya na katamtaman lang din ang laki, bawang, at suka na 600 ml lang, or pwede nyo pang dagdagan kung gusto nyo na medyo masabaw ang inyong atsara. Una ay babalatan muna natin ang hilaw na papaya. At hihiwain ko ito ng ganito. Ngayon naman ay kakayurin ko ito. Meron nga palang tatlong paraan para kayurin ang papaya. Una ay gamit ang cheese grater o pang-grate ng cheese. At ganito po ang itsura. Pangalawang paraan naman ay peeler na malaki ang agwat ng ngipin. At ganito naman ang itsura. Pangatlong paraan ay gamit ang pangkayod ng buko. Baka meron kayong ganito sa bahay, pwedeng pwede ito. Actually, meron pa pong isang paraan. Yung tansan po, pwedeng gamitin yon. So, ganito naman po ang hitsura. Okay, so next step naman po after natin kayurin ito ay pipigaan naman natin ito. So maglalagay lang tayo ng isang kutsarang asin. Makakatulong ito para pakatasin natin ang dagta ng papaya. So lamasin lang natin ito ng ganito. Pero kung gusto nyo naman po talagang tuyong-tuyo or talagang wala ng dagta, pwede tayong maglagay ng isang basong tubig. So lamasin pa natin ito ng gaya neto. At pipigaan na natin ito hanggang sa wala na itong katas. At heto nga, napigaan na natin lahat.
Ngayon naman ay maghihiwa tayo ng mga gagamitin nating sangkap. Una ay luya. So ito naman ay carrot. So maglalagay lang tayo ng design na parang flower. So yung natitira, hiwain natin mamaya. So gagamit ako ng bell pepper na red. Since wala po akong bell pepper na green, gagamit po ako ng siling haba. Parang pang-design lang ito po, for decoration purposes lamang. So hiwain ko lang po ito ng pare-parehas. Ngayon naman ay, so sa isang kaserola ay pakukuluan natin ang 600 ml ng suka. Ang ginamit ko po dito ay sukang puti lang, yung Datu Puti. 1/2 cup ng sugar. Pwede nyo pang dagdagan kung gusto nyo na sobrang matamis. And then 1 teaspoon ng pamintang durog. Pakukuluin lang po natin ito. Kapag kumukulo na po ay ibubuhos na natin ito sa kinayod natin na hilaw na papaya. And then, haluin lang natin. At hayaan natin ito na mag-cool down. At kapag nag-cool down na siya, pwede nyo na po itong ipasok sa refrigerator. Or kung wala naman kayong ref, okay lang na ilagay nyo po ito sa isang garap. Para from time to time, meron kayong gagamitin na pantanggal umay sa mga pagkaing paborito nyo. Luto na ang ating pangtanggal umay na atsara. So, try nyo na rin pong gumawa nito. Sobrang dali lang. Thank you for watching. Bye!